Noong April 2016, ilang mga bahagi ng katawan na pinaghiwa-hiwalay ang natagpuan sa iba't ibang lugar ng Seattle. Ito ay ang katawan ng isang nurse na nagngangalang Ingrid. Tunghayan natin kung bakit humantong sa nakakakilabot na pangyayaring ito sa buhay ng mapagmahal na inang si Ingrid. At paano natuklasan ng mga pulis kung sino ang gumawa nito sa kanya. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page. Si Ingrid Marie Rounseville Line, o kilala sa pangalang Ingrid, ay ipinanganak noong August 2, 1975 sa Renton, King County, Washington, USA. Noong 1993, siya ay nakatapos ng high school sa Canyon del Oro High School ng Tucson, Arizona. Nakalaunan noong 1997, natapos naman niya ang Bachelor of Science in Nursing degree sa University of Arizona. Makalipas ang 3 taon noong 2000, siya ay lumipat at nanirahan sa Washington. Nang maglaon, napangasawa niya si Phil Line at nagkaroon sila ng 3 mga anak na babae. Ngunit noong 2014, nagdiborsyo ang mag-asawa. Gayunpaman, naging maayos ang kanilang kasunduan sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. Kaya si Ingrid kasama ang kanyang 3 mga anak ay naninirahan sa Renton, Washington, mga 30 minutong biyahe ang layo mula sa Seattle. Nagtatrabaho si Ingrid bilang isang nurse sa Swedish Medical Center sa Seattle. Inilarawan si Ingrid bilang isang maliit na babae na may malaking personalidad at mahigit na pagmamahal sa kanyang mga anak na gagawin ang lahat para sa kanila. Noong April 9, 2016, pumunta si Phil sa bahay ni Ingrid para ihatid ang kanilang mga anak na babae. Sa garahe, agad niyang napansin na nawawala ang 2015 silver Toyota Highlander ni Ingrid. Gayunpaman, tumuloy pa rin siya hanggang pinto at sinimulan niyang kumatok dito. Ngunit walang sumasagot sa loob. Kaya sinubukan niyang tawagan si Ingrid sa kanyang telepono, ngunit hindi rin ito sumasagot. Kaya napilitan siyang tawagan ng ina ni Ingrid at ipaalam na inihahatid niya ang kanilang mga anak ngunit walang sumasagot sa bahay ni Ingrid. Pagkatapos, binigay ng nanay ni Ingrid ang ekstrang susi para kay Phil upang makapasok sila sa loob ng bahay. Sa loob, nakita nila ang computer, pitaka at telepono ni Ingrid. Ngunit wala silang nakitang bakas ni Ingrid o ng kanyang sasakyan at maging ang hindi pagsagot ni Ingrid sa kanilang mga tawag. Kaya nakipag-ugnayan agad ang nanay ni Ingrid sa mga pulis upang iulat ang pagkawala ng anak. Habang naghihintay sa pagdating ng mga pulis, naalala ng nanay ni Ingrid na sharing nga pala sila ni Ingrid sa isang Verizon account. Kaya madaling na-access ng nanay ni Ingrid ang kanyang mga talaan ng telepono at naghanap ito sa Facebook ng pinakabagong numero ng telepono.
Dahil dito, nakakita ang ina ng numero ng telepono na nasa isang profile nito. Ang numerong ito ay nakapangalan sa isang lalaki na nagngangalang John Robert Shelton, na kung saan siya ay ang kasalukuyang lalaking nakipag-date kay Ingrid noong nakaraang gabi. Matapos makuha ang numero, agad na nag-text ang nanay ni Ingrid kay John at tinanong kung alam niya kung may balita siya kay Ingrid. Sumagot naman si John na lumabas nga silang dalawa ni Ingrid para sa isang romantic date, ngunit hindi siya nagpalipas ng gabi kasama nito. Sa kabila ng pahayag ni John, ibinigay ng ina ni Ingrid ang impormasyong nakuha niya patungkol sa mga numero ng talaan ni Ingrid. Samantala, mga 6 na oras lamang matapos maiulat na nawawala si Ingrid, tumawag sa pulisya ang isang lalaki na nagngangalang Mike Novation. Si Mike ay naninirahan mga 10 milya lamang ang layo mula sa tahanan ni Ingrid. Ayon sa kanya, lumabas siya ng kanyang bahay para itapon ang kanyang recycling bin nang mapansin niya ang mga parang bahagi ng katawan ng tao sa mga puting trash bag. Kaya naman nang tiningnan niya ito, na may pagkabigla, nakita niya ang isang ulo at mga paa. Matapos matuklasan, tumawag na siya ng mga pulis para iulat ang nakita. Dahil sa ulat, agad na dumating ang mga pulis at medical examiner sa lugar kung saan nakita ang ilang bahagi ng mga katawan. Pagkarating, agad nilang binuksan ang mga puting trash bag. Sa loob, nakita nila ang isang ulo, bahagi ng isang binti at braso na kung saan hindi pa ito nabubulok. Kaya natukoy agad ng pulisya na ang mga bahagi na nakuha ay pagmamay-ari ni Ingrid. Pagkatapos, agad na nag-imbestiga ang mga pulis at kinausap ang ilang mga tao, kabilang na dito ang dating asawa ni Ingrid na si Phil. Ngunit napatunayan ni Phil na wala siyang kinalaman sa pagpatay kay Ingrid. Kaya siya ay hindi itinuring na salarin. Ang sumunod na kinapanayam ng pulisya ay si John, nakilala bilang ang huling taong nakakitang buhay si Ingrid. Tinanong ng mga pulis si John kung saan siya nakatira. Sumagot naman si John na wala siyang tirahan at naiinis siya na bakit siya tinatanong patungkol kay Ingrid. Dahil ayon kay John na nagkita lamang sila ni Ingrid sa pamamagitan ng online, mga isang buwan lang ang nakalilipas. Gayunpaman, tinanong pa rin siya ng mga pulis kung ano ang ginawa nila nung nag-hangout sila. Sumagot naman si John ng adult stuff, I guess. Patuloy sa kanyang salaysay na noong April 8, 2016, pumunta silang dalawa sa opening game ng Seattle Mariners. Pagkatapos, pumunta sila sa isang bar at nag-inuman buong gabi. Matapos silang uminom, sumakay sila ng bus pauwi, nagpunta sa bahay ni Ingrid upang ihatid ito. At dahil sa kalasingan, ayon kay John, na pagkagising niya, nakahiga na siya sa sidewalk sa labas ng isang building.
Maliban dito, inamin ni John na sa tingin niya ay nagtalik sila. Ngunit hindi siya sigurado dahil na-blackout na siya. Pagkatapos, tinanong pa ng mga pulis si John kung ano ang huling pakikipag-ugnayan niya kay Ingrid o kung ano ang naaalala niya. Sinabi ni John na nagpadala siya ng mensahe kay Ingrid noong umaga na nagtatanong kung paano siya nakatulog. Dagdag pa sa sinabi ni John sa pulisya na hindi siya nanatili noong gabing iyon sa bahay ni na Ingrid dahil ayaw siyang ipakilala nito sa kanyang mga anak. At tinanong naman siya ng pulis kung bakit. Sumagot naman siya na marahil dahil isa akong homeless at isang normal lamang na tao. Maliban dito, natuklasan din ng mga pulis na kapag si John ay hindi natutulog sa mga lansangan, siya ay tumutuloy sa bahay ng kanyang dating kasintahan. Ang relasyon na yon ng dating kasintahan ay isang romantikong relasyon, ngunit ito ay komplikado. At matapos ang panayam, humingi si John ng abogado. Samantala, nakakuha ang mga pulis ng search warrant para sa bahay ni Ingrid. Sa loob, nakita nila ang halos walang laman na kahon ng mga garbage bag. Ang mga garbage bag ay katulad ng mga garbage bag na natagpuan sa recycling bin. Natagpuan din ng pulisya ang isang pruning saw na nakasandal sa banyo. Sa mga ngipin ng pruning saw, makikita na may mga dugo, tissue at buto. Maliban dito, may nakita ding dugo sa drain ng bathtub. Makalipas ang 6 na araw mula nang mawala si Ingrid, noong April 15, 2016, natagpuan pa ang ilang bahagi ng katawan ni Ingrid sa isang recycling receptacle. Isang lalaki nagngangalang Michael Mullen ang nakakita sa mga bahagi. Sa loob ng kanyang recycling bin, natagpuan ang isang katawan na may butas sa pusod, na kung saan si Ingrid ay may butas sa pusod kaya paniguradong ito ay bahagi din ng katawan ni Ingrid. Nang sumunod naman na 3 araw, noong April 18, 2016, natagpuan naman ang isang paa ng tao sa isang Seattle recycling plant. Matapos makuha ang mga bahagi ng katawan, muling bumalik ang mga pulis sa tahanan ni Ingrid upang mangalap pa ng ilang ebidensya. Sa pagkakataong ito, inalis nila ang tubo kaya nakakita pa sila ng mas maraming dugo sa mga kinalas na drain trap. Pagkatapos, ginamit nila ang isang reagent na tinatawag na Blue Star. Kaya nakita nila na nilinis ng salarin ang pinangyarihan ng krimen. Samantala, ayon sa medikal na tagasuri, nakakita sila ng petesya sa mga mata ni Ingrid at pagdurugo sa leeg nito. Kaya maaaring sinakal si Ingrid bago pinaghiwa-hiwalay ang katawan sa kanyang sariling tahanan. At batay sa toxicology report na walang anumang klaseng gamot sa loob ng katawan ni Ingrid. Ngunit ang kanyang blood alcohol level o content ay nasa 0.074. Ilang araw matapos mawala si Ingrid, natagpuan naman ng mga pulis ang kanyang sasakyan sa Belltown, mga 6 na minutong biyahe ang layo mula sa Seattle.
Pagkatapos, sinuri ng mga pulis ang sasakyan at nakakuha sila ng tatlong fingerprint mula sa kotse sa ilalim ng hawakan ng pinto ng driver, na kung saan ang mga fingerprint na nakuha ay tumugma kay John. Maliban dito, mayroon ding mga parehong white trash bag na natagpuan sa loob ng kotse. Matapos ang pagsusuri, kinapanayam ng pulisya ang dating kasintahan ni John. Ayon sa dating kasintahan na pumunta si John sa kanyang bahay noong Sabado ng umaga, isang araw pagkatapos ng pakikipag-date niya kay Ingrid. Na ayon kay John na may nangyari kaya dumating siya sa hindi tamang araw ng kanilang pinagkasunduan. At napansin din ng kasintahan na ang labi ni John ay namamaga. Na ang sinabing dahilan ni John sa kanya ay may nagtangkang magnakaw sa kanya sa bar. Kaya dahil sa pahayag ng dating kasintahan, kinapanayam muli nila si John. At doon nila napansin na may mga gasgas ito sa ulo, baba, dibdib at braso. Kaya batay sa ilang ebidensya at testimonya, siya ay inaresto at kinasuhan ng pagpatay kay Ingrid. Matapos nito, natuklasan ng pulis na si John ay mayroong kasaysayan ng kriminal sa 6 na states. Ito ay ang mga kaso ng grand theft, attempted robbery, battery, at assault for third-degree larceny, na kung saan ang kanyang mismong sariling mga magulang ay nagsampa ng restraining order laban sa kanya. Maliban sa mga nakalap na mga criminal record ni John, pumunta rin ang iba pang mga dating karelasyon ni John. Isa sa mga dating kasintahan ang nagsiwalat na sinakal siya ni John habang nakikipagtalik. Ang isa pang dating kasintahan ay nagsabi na si John ay nagtapat sa kanya na ito ay pumatay ng isang tao sa Florida, ngunit ang sinabing ito ay hindi ma-verify ng Seattle Police. Maliban dito, ang ilan sa mga dating kaibigan ni John ay nagsiwalat na si John ay nagiging ibang tao sa tuwing ito ay nakakainom at gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Na kung saan, inamin naman ito ni John sa pulisya na mayroon siyang problema sa alkohol. Sa hindi inaasahan, bago ang paglilitis kay John, siya ay umamin ng pagpatay kay Ingrid. Kaya noong October 2, 2017, siya ay umamin na nagkasala ng first-degree murder at pagnanakaw ng sasakyan. At noong January 5, 2018, si John ay sinentensyahan ng 27 taon at 9 na buwang pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Florence Legencio, Marilyn Idanan, at Mema lang from Lucena City. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Ingrid Line. Ako po si G. Maraming salamat.